Manoka! <laughs> Bakit nandyan ka? Ay! Umitlog siya! Umitlog! <laughs> Umitlog. Diyan ka muna. Ay. Mahulog. Ay, thank you, Manoka. Maraming salamat. Maraming salamat. Okay, bibigyan kita mamaya ng marami pang pagkain na. Eto, marami yan. Okay? Gusto mo na ga? Okay, bigyan na kita. Okay. <laughs> Okay, sinindo kong pamangkin ko kasi mayroong emergency. Yung garahe, kinabok na gagawin na. So, wala na mapapaglagyan to sa akin dalaga. Dalaga? Oo, sa ating anak. Na si Manoka. Isang babae kaya yun. Parehong lalaki yung dalawa, di ba? Kaya aking dalawang doggy. Ngayon, kailangan natin maipan muna siya, mailipat muna ng kanyang boarding house. Kaya sinama ko yung pamangkin ko, ore. Si Dobby, anak ng Ate Malin. At pakukuha ko muna, dadalhin namin muna doon sa kanila pansamantala. At dadalawin ko rin naman araw-araw. Sinapamana sa akin yung manok. 2 taon na sa akin yung mahigit. Nasa akin yun ay August 2022, June 2022.
Native gayon?
Native yun. At saka yung manok ko, nangingitlog ka siya kahit walang bumababa. Sa patukalan pala, pwede pala yun. Dito ko lang nalaman. Na pwede pala manganak yung manok. Wala nga lang sisiw. Ah, pwede pala mangitlog. Hindi nga lang, wala nga lang sisiw, pero pwede mangitlog na pwedeng ulamin. Di ba?
Natin. Ayun, yung puti natin.
Nahihiya naman ako huli tapos kakarnihin mamaya. Nakakaawa naman.
Nako.
Nakakaawa.
Kakarnihin na.
Nakakaawa. Parang gusto pagkahuli pa kawala na ulit. Okay. So ready. Maaari sa mama ko manghuli. Ang huhulihin natin ay ayun.
Pasok kayo.
Papasok tayo.
Pasok kayo sa Totis Aragos Chicken Farm.
Toti, pogi-pogi, bangong-bango. Okay, ang huhulihin natin, Mari. Ayan! Ayun, ayun, ayun. Ay, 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 ayun. Yung puting yun na nagtago. Yan, yung nasa huling are. Dennis, ang Dennis. <laughs> Ay, oh, bakla, ari, ha? <laughs> Ang problema, baka mami tayo naman ng pagatin.
<laughs> Tatakbo kayo dyan.
Kaya niyo pahulihin talaga yan, ha?
Hindi ko nga alam kung kaya natin yung Ready ka na ba?
<laughs>
Okay, testing tayo.
Kukornerin niyo siguro.
Okay.
Sasarado ko to para di makalabas.
Sige po.
Bago gusto niyo ba mas mahabang?
Mari, ay, parang mas maganda rin isang ari-ari, may pula-pulang ari.
Gusto niyo ba mas matagal na hulihan o ano?
Oo. Ano?
Ay, dapat dito sa labas para mas matagal. Kaya lang, baka hindi niyo na mahuli.
Ay, dito nga baka mahirapan kami. <laughs> Hindi, mamaya yung pahuhuli natin sa dalawang ari dyan sa labas.
<laughs> Sige.
Ito tayong dalawang mga inahin. Eh, dito lang tayo. Mari sa dalawang puti, okay?
Yeah!
Ay, ay, ay.
Ay! Lumabas!
Lumabas.
Lumabas!
Lumabas. Pero may isa pa malaki yun, yung white, yung white, white.
Yung isa pa puti na rin. Ayun, yung puti na rin na yun.
Dampot! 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 1, 2, 3!
Ay! Ay, hirap. Ay, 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 makukorder na, Dennis. Ay, ay, ay!
Corner niya yun.
Corner na natin ito, bakla. Okay, go.
1, 2, 3, dampot!
Dakot! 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 Ay! Kawawa naman, naaawa ako sa kanya. Nakakaawa. Kaya ko bang karnihin? Parang hindi. Yung una naming nahuli, yun mismo si MANOKA. Nanghuli pa kami ng isa, pero unfortunately, hindi na niya nakayanan ang biyahe. Siguro kinapos sa hininga. So nung nilabas na namin silang dalawa sa lalagyan, medyo nagkikikisay na siya. I was very sorry about that dahil gusto ko sana ay dalawa. Pero yun na nga, hindi niya nakayanan. Kaya ibinuhusan natin ang lahat ng ating pagmamahal kay MANOKA. Okay! <laughs> Ayan, okay, so kukunin muna natin. Yun may kompleto sa pakain. Papabili ako lagi na masarap yung pagkain. Ato tayo pa sigarilya. Okay, MANOKA. MANOKA, bunso. Ay, kailangan muna kitang i-transfer ha. Pasensya na. <laughs> Gagawin na po ito nga garahe.
Eh, may dadaan. May dadaan.
Parang kang paghawak sa phone. Yes, MANOKA. MANOKA. Ay, mali yata ang hawak ko, ano?
Kuha niya.
Ayan, okay. Ah, okay, ganun pala. Huwag niyong sasaktan ang mga dalaga ko, ha? Huwag niyong pagmamalupitan. Naku, sa barangay tayo magpapangita pag nagkataon. Ang taba ni MANOKA. Ayan, nagseselos kasi ang mga tsunana, guys. Oh. Aking mga boylets. Ay, eh, binibili ko yan every week. Kaya pinapasok kasi ng daga. Kaya pinapasok ko siya sa loob.
Let's go, okay.
Dadalhin yan?
Yung patukawag na.
Ha? Alin pa ito kadadali natin?
Huwag na yung patuka. Patuka, wag na.
Oo.
Saan ka tayo?
Ayun, ayun. Ay, huwag kayong magselos. Ay, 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 ay. Ano, ninanakaw daw si MANOKA? <laughs> Hindi ninanakaw. Dadalhin ko na sa ibang place. Ay. <laughs> Okay, MANOKA. Di ba nasa kotse ang aking dalaga? <laughs> Hello. Nakakotse.
Hindi pa naman ako mahilig sa native ngayon.
Ay, huwag na ko. Tutoy, sa barangay tayo magpapangita. Baka na pag nakainom, iba ng tingin. Mag-iingat ka, anak ko. <laughs> Ang arte.
Kaluluto ko lang naman ng ano.
Tatawag ka agad ha pag ginagalaw ka niya. <laughs>
Tatawag agad ining nga kapag may nakikita nararamdaman ka mga kamay. <laughs> Call ka agad sa akin, alright? O kahit text.
Kung hindi ka nais-nais ha.
Masasabi ko lang sa isilip mo para alam niyo yung daan. In case sa isakta ninyo, makakauwi sa akin. Okay, masdan mo ang paligid mo, MANOKA. <laughs> Para alam mo ang uuwian mo, okay? Ayos ba? Yung mga lulahin. <laughs> Dito muna siya magbo-board. Okay, dito muna si MANOKA.
Manok?
Ayan. Hi, baby. Ingat ka. Arte. Wala ka.
Magbo-board si Manok.
Ano?
Meron pa.
Magbo-board. Okay.
Board and lodging.
Board and lodging. At ako nang bahala sa inyo.
Hawakan niyo muna.
<laughs> Hindi bagay sa iyo ang nakapit mo. <laughs> Ay, Manokis!
Ito pala naman kulungan yun eh. Kala ko kulungan ng tangkal.
Manokis! Oh my God! Aburido ang may-ari ng bahay. <laughs> Nalilipatan.
Taranta.
Oh my God!
Abi, bakit naman din kusina nyo, Ari?
Hindi ah, yan ay pasukan. <laughs> Lahat din ay pansamantala lahat dyan. <laughs> Wala dyan tunay.
Dito sa bahay nila lahat ay temporary.
<laughs> Oo. Di kay bigla siya naging painting room nung...
Oo, naging painting room nung isang araw, di ba?
Oo. <laughs> May kurtina.
Minsan nagiging restaurant. Maya-maya maging sari-sari store.
Aray ko.
At minsan salas.
Yes!
Ay, MANOKA.
Sa bahay, oh.
Oo, mataba ba? Diyos ko, spoil sa akin yan. Lahat ng pinakamamahaling mga patukain nasa kanya, MANOKA.
Eh, ang sarap.
Take care, alright? Love you.
Sarap ng sabaw niya.
Ay, nako, barangay tayo mag-uusap daw. Sinasabi ko sa iya. <laughs> Charang! Taxi!
<laughs> Kakit eh! Halo, halo, halo! Sarap na sarap naman yata eh. <laughs> Sunod ka na, Roba Chang! <laughs> Up, up, up. <laughs> Okay, so nasa maayos namang kalagayan po ang aking dalaga na si MANOKA. At yun, talagang tayo ay mahilig sa hayop, pet lover. Kung pwede ko nga lang sanang lagyan ng diaper sa MANOKA na sa loob, <laughs> ginawa ko na. <laughs> Naka-diaper. And nung isang araw, may pusa rito gagala-gala. Eh, hindi ako kasi mahilig sa pusa. In fact, pag may mga pusang post, hindi ko talaga nila-like. Kasi parang siguro, hindi ako sure ha. Siguro may traumatic experience ako sa pusa na maaaring nakalmot ako or something. Hindi ko na maalala. Basta hindi ko gusto ang pusa. And then, 2 months ago, may pusa kami nakita sa bukid. Sa halip na ako yung mag-alaga, binigay ko kay Prima. So, inalaga ni Prima ngayon, bibisitahin natin sa isang araw. And then, may nakita kong pusa a month after that naman, magja-judge ako sa isang barangay din. So, habang naghihintay kami habang naghihintay ako na tawagin ako, magsisimula na, may nakita kong pusa na sa may kalsada. So, pinuntahan ko talaga, isinave ko talaga kasi napakaliit. Tapos tatawid ng kalsada, majojo tayong bata. So, ang ginawa ko, nilagay ko sa isang maliit na ano, pinakain ko muna kasi may Skyflakes ako, sabi ko baka pwede, pero ayaw. So, inilagay ko siya muna doon kasi magsisimula na, inilagay ko siya muna ron sa isang tricycle na nakatigil. Na feeling ko naman ay parang kargahan ng palay, baka nandun pa sa palay yung may-ari. So, makikita siya. Alam mo na mangyari kung medyo may mabuting puso yung driver, tapos magugustuhan yung pusa, may pupuntahan yung pusa. And then, ito nga lang nung isang araw, mayroon ditong pusa sa kusina. Sabi ko, ilayo niyo yan kasi the moment na nabigyan niyo yan ng food, ay dito yan mag-stay. Ngayon, baka hindi ko maalagaan yan. Kung mamimili lang kayo, sabi ko kay Jenny, kung aalagaan, kung papakainin niyo, ay ilagay niyo na na dito natitira yan, kaya niyo bang alagaan. Number 2, pwede nyo naman pakainin ngayon, pero ilayo nyo na doon sa isang safe na lugar na hindi naman masasagasaan or something. Kung may papapagbigyan, edi go. And then maya maya, lumapit yung pusa, kumikis-kis-kis-kis dito sa aking paa. Sabi ko, nako, nako. <laughs> Mukhang hindi na pwedeng pakawalan to. Alright, so pag andyan pa yun mamayang gabi, di stay na. Kukunin na natin, wala tayong magagawa. Hindi alagaan ko. O alagaan natin. Okay rin ninyo, matulungan ako sa pag-aalaga niyan. And then, kasi medyo ano pa nga, hindi nga ako ganun ka-warm ang reception. Ka-welcoming sa mga pusa. Kasi dogs talaga ako, dog lover. And then MANOKA lover. Hanggang sa yun, hindi ko na siya nakita. So siguro yun talaga yung ano niya, yung kapalaran niya na hindi talaga siya dito sa amin. Kasi nung katong nagstay pa siya at kumiskis pa siya ng kumiskis sa akin, tapos sa pakain ko na, the moment na nabigyan ko na ng food, ay siya, akin na yan. So siguro hindi talaga hindi para sa akin.
Ayun. Siyempre nakakapag-worry din kung nasa na siya ngayon. But, whatever. Okay ang kalagay ni MANOKA. Binisita ko siya kanina. Sinigurado ko may patukana. Tapos nakita ko si Kuya Robert, pinapainom siya ng tubig. Ganun. At siyempre, pasalamat ko kay Dennis kasi siya talaga nagsama sa akin. Kasi kabarangay niya yun, o kabayan niya. Kabarangay nga. Sa Barcenaga, Naujan. And kung di ako sinamahan, ay di wala sa akin si MANOKA. Yun. Kaya, 2 months ago, I think bago ako perahan, binisita ko si Dennis. At may ilan po tayong videos na hindi na natin ipalabas dahil bigla na tayong dinala sa ospital hanggang sa mabilis ang mga pangyayari, hanggang sa umoperahan tayo, hanggang sa makonfine tayo, nagkaroon tayo ng paninilaw, hanggang sa after 2 weeks, binalik tayo sa ospital, sumasakit ng ganito, and then after a week, inoperahan tayo, or nalaparoscopy tayo, mga ganon. So hindi na natin ipalabas ang ilang videos at dahil ang atin namang sentro ng usapin ay si MANOKA na kung hindi dahil kay Dennis hindi natin makukuha. So ipapalabas ko yung isang eksena namin o ang vlog na ginawa ko kay Dennis. In fact, ay nahihiya ako kasi hindi ko na rin talaga naipalabas ito na kung saan pa naman nag-abot o nagpaabot sa akin ng tulong ang kanyang kapatid na nasa France. So hello po sa inyo, Miss Neri Basilan. Maraming salamat. Hindi na ako masyado nakapag-formal pa ng aking pasasalamat. And yun, panoorin natin ang aming vlogs na ginawa kasama po ang aking mabuting kaibigan na ninang ni MANOKA na si Dennis. Charang! Pagpasensyahan na. O, diba?
Ha?
Awa, naku, pag may mga ganyang mga taklob ay mag-expect na kayo. <laughs> So, syempre po, tatakam-takam na naman tayo at sila na naman ang dudumog sa mga pagkain ihahain. Tiis tayo, syempre, para tayo gumaling. Ganun.
Ang dami lap.
Okay, so yan, lalakad na kami. At kinidnap natin si Dennis.
Para.
Ay, yung bahay ng mga kapatid niya yan, yung mga yan. Huh? Punta doon dito. Ha?
Sana.
Papunta ba tayo dyan? Ah, okay. Kapatid niya, dadaan daw tayo. Sa kanyang kapatid. Nung birthday yan, nandito kami. Ito nga ba yung pinuntahan natin?
Kabila.
Ah, sa kabila pa yon? Ah, sa kabila. Eh, kanino rin, kapatid mo pa rin?
Ako din.
Ito yung halo-halo. Ah, dito pala ginagawa yung kanilang special na halo-halo sa mga taga-Barsinag at mga taga-Naujan.
Okay.
Ang sarap sa 40 pesos, ano?
30 lang po.
30 pesos lang yun. Ang sarap in fairness. Ay. Ayan.
Ah.
Ah, dito lang pala sa bahay, ano?
Mhm.
Ano mga makita mo dyan?
Bonggang-bongga. Ano din nila ang sa papuntang ano gari? Papunta simbahan ano?
Ah.
Yung daan papuntang simbahan sa kanan. And yun, sa mga gustong umorder, eto lang yung kanyang number. Kaya lakad na kami. Huwag ubusin ang tawa mo, dapat meron pa mamaya sa mga customers. Huwag mo sa din. <laughs> Okay. Ikaw ba, Richard, favorite mo yan?
Naku, wala akong sinisi ng pagkain. Basta makakain at mabubusog ako. Kakainin ko yan.
Ano?
Pero less sugar. Alalahanin natin.
Wow, oo. Talagang super less sugar ako.
Yes.
Ayan.
Masarap busog ng busog ako. Salamat kay Dennis.
Kaya nga.
Ang kaibigan ko sobrang sarap magluto.
Oh, yan na naman. Pero sinisiraan mo pagkakauwi na. <laughs>
Balasubas to eh. Kaka.
Ay! Ay! Ay!
Ay! Lagi pa kayo na mukha.
Ay!
Ay, pare eh!
Nakuha ba ga? Ay, so, inaaya na naman po nila ako mag-TikTok kasi ito po ating kaibigan ng TikTok Queen. At ito isa TikTok Queen din. So, mapapalaban na naman tayo ng mga ganon-ganon. <laughs> Baka malalaglag na yung bato. Kahit ganon lang. Ano?
Yes.
<laughs> Sabay laglagan ng mga bato. Ay! Galing kay?
Ilan?
Uy, thank you, Neri! Oo, ang daming tumutulong sa ating nakatakdang operasyon. Maraming salamat. Regards sa'yo dyan sa Paris. Sa Paris pa, maraming salamat, oy. At sa lahat ng mga nagpapadala ng kanilang whatever na makayanan para makales tayo sa gastos, ay nasa puso ko po kayong lahat. Oy, thank you ha. Thank you, Neri. <laughs>